Hello everyone, mga ka-loads and mga kasisko. Andito na naman kami sa flea market, outdoor flea market. So ganito guys, mayroon silang maraming mga display dito. So tingin kayo, ipakita ko sa inyo in front para makita niyo ang mga display dito. Okay guys.
Oh, <clears throat> Di ba?
Ayan guys. So, gandang kulay niyan.
Kanino, maganda no. Nipis kay ko. Ito cute no.
Oh, cute na.
Para siyang ano, Gucci.
Mura bitaw siya Gucci.
Kaya ako ano, kasi nipis ito po no. Mga manipis. Ang maganda pa naman kay may bulsa. Kaso ito parang ang aksi man. Pila ka man ni kadangaw.
Bagay na sa imo kaya nang dili taas.
No. Magkano kaya yan? Cute no? Ang color.
Tanungin mo.
How much is this? Excuse me. How much is this one?
Ito yung flea market nila guys. Dito. Ato ta sa likod. Ah, diha ta maagi sa likod. Yung mga display nila, mga cars.
Ano naman di kay mapalit o tanawa. Maagod ko na.
Oh, kanang mga oh. Pag nagi kay hanapon nga mga ano, makakita gyud ka. Ito yung mga ano nila. Mga display guys. Ayan. Ang ganda ng ganito guys. Yung mga mahilig sa mga ano ba yan? Mga antik.
Mga bago din.
Hindi ako makapaniwala guys na ganyan yung kalaha nila dyan na kinakalawang, binibinta pa nila. Pero mabibinta pa rin yan guys kasi lilinisan lang nila yan. Ayun guys.
Sa mga guys na mahilig sa mga tools, ayan guys, tag cents lang yan, tag 10 cents, 50 cents, $1, ganyan guys ang mga presyo nila dito. Mostly sa flea market na ito guys, nakikita namin is collectible items yung mga tinda nila dito guys. So, siguro hindi na nila gustong i-keep, so ito binibenta na nila. Isa itong collectible items nila na ito guys, yung frame, picture frame na ganyan sa Coca-Cola, yun, binibenta na nila kasi ayaw na nilang i-keep. So, bakang iba gusto nila. So, ayun guys. Yun, marami pa silang mga display dito guys. Mga collectible items nila. Ayan, yung mga puno. <laughs> Puno yan tawag sa amin dyan sa Pilipinas. Yun. Ayan, mga bags. Dami pa rin silang mga display diyan. So, pili lang kayo kung anong gusto nyo diyan sa display nila. Ayan, mura lang yan guys. Mga plato, mga baso. So yun, thank you sa inyong mga panonood yan guys. Hopefully you enjoy watching my video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please hit the subscribe below and hit the notification bell. And of course, hit all para updated kayo sa mga lahat ng mga videos ko. So thank you so much and you have a blessed day. And God bless us always. Bye-bye!